two thousand Draft.
Ball game dahil na-injure nga po siya in their last game.
Top overall pick Santa Lucia Paolo Mendoza. Dumating sa eksena ang Red Bull, pinaangat ang mga pangunahing manlalaro na sina Davonn Harp,
With the left hand! Yes! Come on up!
Kerby Raymundo,
Now, Villanueva. Oh, ten points now.
Lordy Tugade,
Nalabas kay Lordy Tugade for the open three-point shot. Yes! Three and tres mula sa pinalakas.
at Junthy Valenzuela.
With the left hand, and Red Bull has taken over one point.
Three seconds to go. This could be for the win. No! Red Bull gets the lead with that big, big jumper from Junthy Valenzuela. Oh boy! Junthy!
Pagkatapos ay may mga direktang hire J J Helterbrand sa Ginebra, Dondon Hontiveros sa Tanduay,
Yes!
Slam dunk by Dondon Hontiveros.
Dorian Peña sa San Miguel,
Dorian Peña grabs the offensive board and puts it back.
Mick Pennisi sa Red Bull,
Who came off the bench tonight. And Mick Pennisi.
at Rob Wainwright sa Santa Lucia.
Completely different start para sa Barangay Ginebra. Fall away ni Wainwright.
Sa oras na nagsimula ang aktual na draft, kakaunti na lang ang mga impact player na natitira sa board.
Paulo Mendoza! Paulo Mendoza again firing.
Na iniwan si Paolo Mendoza bilang tamang pagpipilian ng Realtors. Siya ang pinakamahusay na manlalaro mula sa draft class na iyon.
Career high para po dito kay Paolo Mendoza na itala niya ngayong gabing ito.
Nasiyahan siya sa isang labing isang taong karera na nanalo sa two thousand one Governor's Cup Championship. two thousand one Draft. Ang top overall pick Red Bull Willie Miller from Letran.
Lalo na sa katauhan ng number one draft pick na si Willie Miller.
Third pick Mark the Spark Caguioa.
Here's Mark Caguioa with a spectacular move up and under.
Fifth pick John Arigo.
Ba, ball fake, nice move. Arigo.
At ninth pick Roger Yap. Best steal from Santa Lucia at si P J Simon. University of Mindanao fifth round forty-third overall. Masasabing si P J Simon ang greatest P B A draft steal of all time kung pagbabasehan mo lang na napili siya sa fifth round at marami pa siyang nagawa sa kanyang career. Napili bilang forty-third pick sa kabila ng paggawa ng marka sa N B A at P B L, hindi naglaro si Simon para sa Santa Lucia, at sa halip ay pumunta sa Pure Foods kung saan ginugol niya ang kabuuan ng kanyang karera.
Peter Simon with a tough shot. Height advantage over Johnny Abarrientos. He will drive. He will put up a shot. And he will score. For Peter Simon.
Si Simon ay nanalo ng walong titulo sa prangkisa, at naging pangunahing tagapag-ambag sa Grand Slam quest ng koponan noong twenty fourteen. Siya ay isang eight-time P B A All-Star, at pinangalan ng All-Star M V P noong two thousand eight. Siya ay pinangalanan din sa Mythical Team noong twenty fourteen.
Kita mo doon, bigla niyang inatake, pero ang pinakamaganda pa.
Ang kanyang karera ay isang maliwanag na halimbawa kung bakit hindi mo dapat husgahan ang isang manlalaro sa kung gaano siya kababa sa pagkakadraft. two thousand two Draft. Top overall pick FedEx Express Yancy De Ocampo. Second pick Rafi Reavis.
There's three on one.
FedEx Express Renren Ritualo, De La Salle University first round, eighth overall. Nakakabigla na si Ritualo, na isa sa pinakamagaling na bumaril sa U A A P, ay nahulog sa eighth pick noong two thousand two draft.
Renren Ritualo, pira na naman, pasok na naman T M three.
Francisco, siya pa naka-score doon. Easing the pressure, eto na si Renren. Malilibre siya dito. Baka na naman ang Renren Ritualo firing!
Ilan sa mga manlalaro na kinuha sa itaas ng Ritualo ay sina Chris Calaguio, Homer C., Migs Noble, at Eric Canlas. Naungusan silang lahat ni Ritualo, at tinanghal na two thousand two P B A Rookie of the Year. Pagkaraan ng isang season, napili siya bilang two thousand three Sixth Man of the Year. Ilan sa kanyang mga individual na milestone ay ang pag-score ng forty points sa semifinals ng two thousand six P B A Fiesta Conference. Nagpako rin siya ng walong three-pointers sa isang laro ng dalawang beses sa kanyang karera. Lumipat ang The Rainman sa Talk and Text noong two thousand eight kung saan sa wakas ay nagawa niyang manalo ng championship sa sumunod na taon. Tinapos ni Ritualo ang kanyang karera bilang bahagi ng five hundred three Points Club ng P B A. Siya ay isang dalawang beses na All-Star at ang two thousand eight tatlong point shootout champion. Napakakaunting mga manlalaro ang nagawang takutin ang mga kalaban tulad ng ginawa ni Ritualo sa tuwing makakahanap siya ng kaunting espasyo mula sa kabila ng arko. two thousand three Draft. Top overall pick Alaska, Mike Cortez, De La Salle.
Si Mike Cortez now with twelve points.
Talk and Text Steal Jimmy Alapag, Cal State San Bernardino first round, tenth overall pick.
Here's Alapag racing against everybody and says,
Nagkaroon ng pagkakataon si Jimmy Alapag na maglaro para sa pambansang koponan ng Pilipinas bago pa man siya tumuntong sa P B A.
boosters.
Gayunpaman, sa halip na magamit ito upang ipakita ang kanyang mga kasanayan, si Alapag ay nagdusa ng isang kapuspalad na pinsala sa kamay na nauwi sa pananakit sa kanyang draft stock. Nais ng mga koponan na kunin ang mga surefire prospects tulad ni Mike Cortez na nagpakita na kaya niyang magpatakbo ng isang koponan kasama ang De La Salle Green Archers, o napatunayang mga veterano ng N B A na si Rommel Adducul ng Manila Metro Stars at Eddie Laure ng Batangas Blades.
Jun Limpot could not get the short jumper.
What a pass!
Carry, what a pass! Awesome pass with the jiggle and the jimmy from Jimmy Alapag.
Sa wakas ay napili si Alapag na ikasampu sa pangkalahatan ng Talk and Text na mayroon ng naunang napili sa draft na ginamit nila para piliin si Harvey Carey.
Here's a spark plug, no look pass by Alapag inside the carry. Catch your breath, why don't you? I need.
Ang pagpili ay naging desisyon sa pagbabago ng prangkisa dahil si Alapag ay naging isa sa pinakamahusay na point guard na nakita ng bansa, six times P B A champion, two times P B A Finals M V P, two thousand eleven P B A Most Valuable Player, P B A Best Player of the Conference, eleven times P B A All-Star, two thousand four P B A All-Star Game M V P, three times P B A Mythical First Team, P B A Rookie of the Year, two times P B A three-Point Shootout Champion, at member ng P B A forty Greatest Players. Honorable mentions, Cyrus Baguio, Red Bull second round, fourteenth overall pick.
Here comes Cyrus Baguio. Scooting into the front into the paint.
And one off the glass. You mentioned at the start.
Ronald Tubid Shell second round, sixteenth overall pick.
Tapos mawawala ka ng bahay eh.
Right now, yes, and Ronald Tubid firing.
two thousand four draft. Top overall pick Shell Rich Alvarez, Ateneo.
Kay uh, para sa Santa Lucia. High in the sky, play! Ferreria, Riz Alvarez! Nag-usap doon!
Purefoods Steel Paul Artadi, U E second round, eleventh overall pick.
Artadi, an acrobatic shot here!
What a shot!
Ay natin dito kung lalayo pa ng husto ang Purefoods C J Hotdogs. Ito si Paul Artadi, may eight puntos na rito, finishing the pair. Pero ito si Paul Artadi, meron ba kayo niyan?
Ang two thousand four draft ay nagkaroon ng stack draft class na may anim sa unang sampung pick, at kalaunan ay nakakuha ng mythical team na selection sa panahon ng kanilang mga karera.
Kaya nyo ba yan? Oh, ha?
Matapos piliin ang susunod na mukha ng prangkisa pagkatapos ni Alvin Patrimonio, ito ay si James Yap, at nagdagdag sila ng isang young big kay Ervin Sotto, at ginamit ng Purefoods ang unang pick ng ikalawang round para piliin si Paul Artadi.
Happy that this player was still available in the
Ang hakbang na ito ay muling pinagtagpo sina Artadi at Yap na mga magkakampi sa kolehiyo sa U E Red Warriors. Walang magandang shooting si Artadi mula sa labas, ngunit binawi naman niya ito sa bilis at defensive tenacity. Siya ay isang mahalagang backup point guard na maaaring baguhin ng husto ang daloy ng laro sa pamamagitan ng mahigpit na depensa sa kalabang point guard, at tumakbo siya sa bawat pagkakataon. Naglalaro ng malaking papel mula sa bench dahil nanalo siya ng tatlong P B A Championship, dalawa sa Purefoods sa Philippine Cup noong two thousand six at twenty ten, at isa sa Barangay Ginebra noong two thousand eight Fiesta Conference. Three times P B A All-Star, P B A All-Rookie Team, P B A Obstacle Challenge Champion.
Ako pa yung mabilis, eh, so nakakalusot-lusot pa ako. Parang yun nga.
At ang tenth overall pick na si Gary David. Pumasok si David sa two thousand four P B A Draft, at napili bilang tenth overall pick ng Coca-Cola Tigers noon.
with the best of them, Castillo with the almost steal. Gary David.
Will this be his first point as a P B A player? Yes.
Gary David has no bit.
And Gary David, back-to-back points, four points already para kay David, and now a three. Nice inside pass. Gary David gets the roll. Six points for the rookie, the Game Boy. James Yap may not be doing anything offensively yet, but he will do something defensively, blocking Hugnatan, pero nandyan, good trail job.
M V P. Take a look at Gary David's numbers.
Ang pagkuha ng Air twenty-one kay David ay itinuturing na isang malaking steal noong two thousand five mid-season. Nagdala si David ng mataas na energy sa running game ng Air twenty-one at naging pangunahing opensa ng Express sa pag-secure ng ikatlong pwesto sa Fiesta Conference ng season na iyon. Siya ay nagkaroon ding maraming award sa P B A. P B A Best Player of the Conference, five times P B A All-Star, twenty fourteen P B A All-Star Game M V P, P B A Most Improved Player, two times P B A Mythical First Team, two thousand seven P B A All-Defensive First Team, two thousand seven P B A Comeback Player of the Year, two thousand seven P B A Sportsmanship Award, at four times P B A Scoring Champion.